Ito yung City Hall ng Maynila. Statwa ni Mayor Arsenio Lacson. Erected nineteen thirty-nine. Hanggang doon sa ano, sa harapan ng Bonifacio Shrine. Wala nang mga basura, yung mga planter box. Dito. Yung nakita ni Yorme Isko Moreno. Hmm. Ito rin pala. Ang linis na. Ayan. Ito maayos-ayos na mga kabayan. Pati itong footbridge. Ayun. Sa gilid meron. And welcome back po ulit sa aming channel. Ayan, nasa ano tayo sa may Ayala Boulevard sa Maynila. Ayan, nasa tapat tayo ng T U P, Technological University of the Philippines, at ng P N U. Ayan. Ayan, nandito. Philippine Normal University. Ayan. Ito rin pala. Ang linis na. Ayan. Ito maayos-ayos na mga kabayan. Pati itong footbridge. Ayun. Sa gilid meron mga basura. Ayan. Pasarado. Ayan. Binahaya rin to ng mga ano, ng mga homeless. Ayan. Malinis na yung hagdan. Kaso nakasarado. Ayun. Mga basura pa. Ayan. D P W H. Ayan, maintenance. Ayan. Nawalis nila yung mga mga dahon, mga basura. Ayan, P N U. Tap. Puntahan natin sa Burgos Avenue. Ayan. Is nineteen one pa.
Puntahan natin ang City Hall ng Maynila. Sa kabila rin, meron ding ano, P N U. Yung nagkaroon ng ano, ng lumot sa gilid ng City Hall. Philippine Normal University. Kaya, Padre Burgos Avenue na. Ando ng Rizal Park. Ito. Tingnan natin. Yan, wala namang mga patambay. Yan, may vertical garden pa. Sira-sira nga lang yung mga mga semento. Ayun, meron. Ayan, magandang lakaran. Walang obstruction. Ay, may mga sira nga lang. Mga bricks. Ayan. Ito ang lapad. Ayan, L R T one. Papuntang Central Station. Ayan. Ayan. May mga sira nga lang. Mga lumubog. Yung mga bricks. Ayan ba? Parang may nag-aayos ng ano ah, ng mga wiring. Ayun. Ayan, wala namang mga basura. Ako konti, meron. Ay.
Yung mga gilid, nagkakatubig. Tingnan natin doon. Ayan na. City Hall na ng Maynila. Ang dami mga nakapark na mga motor. Ayan. Napakarami. Tingnan natin makakatawid tayo doon sa kabila. Ayan. Ito pwede na. Hmm, napakarami mga motor. Ayan. Dito pwede na. Ayan, City Hall na yan, no, ng Maynila. Tingnan natin. May sidewalk doon pero hindi rin ako nakapunta doon, mga kabayan. Ayan. Ayan. May plaza dito. Ayan. Ang ganda. Yung mga sira na yung iba. Ayan. Replica ng mga ano, ano, ng tower, clock tower. Ayan. Ganda, no, ng design. Ayan. Ano. Ayan. Tingnan natin kung sino tong rebulto. Ayan. Lungsod ng Maynila.
Wala nakalagay. Kasi ano to? Mayor Lacson. Ayan. Wala sa nakalagay na pangalan. Sira na rin pala yung mga ilaw dito sa plaza. Ayan. Ayan, tingnan natin. Meron ding marker dito ng ano, mga sundalo ng Canada. Ayan, ng World War Two. Tara, tingnan natin. Hmm, inaayos nga yung mga ano, mga kuryente. Katulad ng ginagawa sa Binondo. Ayan. Ganito yung mga ilaw sa ano, sa ay Baseco. Ayan. Pero nawala na. Tingnan natin yung gilid. Ito yung nilinis na. Ayan. Na-iskoba na to. Ayan. Sira-sira pa yung mga planter box. Ito. Yung nagkaroon ng lumot na madulas. Ayan. Papagandahin pa sigurado to. Yung gilid. Ayan. Lumitaw yung kulay ng mga bricks. Ganda pala. Ano nga lang, mga lumubog na ibang ibang bricks. Wala na mga basura yung mga planter box. Dito. Yung nakita ni Yorme Isko Moreno. Hmm, basag, basag pa yung mga ibang ano, mga ibang bintana.
Ito, pak na. Hindi ganyan kalapad. Sira na. Nilinis lang muna. Hmm. Yan, nagkasira-sira na yung mga, mga railings. Pero, dito binabaha pa rin. Hmm. Entrance ng City Hall. Agustinilad Underpass. Wala na yung mga vertical garden dito. Maubos. Augustinilad Underpass. Dating nakakatakot daanan. Ito yung isa sa unang pinaayos ni Yorme Isko. Naluma na kagad. Ayun, nagbabaha pa doon. Ayan. Tubig. Ayan. Hindi tuloy makadaan doon yung mga estudyante. Ayan. Nagtutubig pala. Ayan.
Hanggang dun sa ano, sa harapan ng Bonifacio Shrine. Kartilya ng Katipunan, baha. Hmm. Yan, may fountain pa dun. Kami rin dati dyan, naglumot. Ayan. Yan, hanggang dyan. Hindi pa naaayos. Dami pang kailangan mapaayos ni Yorme. Kartilya ng Katipunan. Ayan, yung mga traditional jeeps. Muñoz, Tayuman, Blumentritt, Santa Cruz, Retiro. Yan. Tubig pa. Pero may pasok ang eskwela. Hmm. Dito ang ganda na. Yun nga lang, may mga dumudura. Hmm. Ganda dito. Ito, ang linis.
Ayan. Linis. Ayan, sana magawa ito sa ano, no, sa iba pang mga area, iba pang lugar. Limitado pa lang dito eh. Ayan. Trash bins. Pwedeng apply to sa ano, sa mismong sidewalk. Ganito. Para mas maganda. Ayan, thank you for watching po ulit. City Hall, erected nineteen thirty-nine.